So, yeah, we are honored to have the leader who steers our city towards progress and prosperity. It is with great respect that we invite on stage our education champion, Honorable Josefina G. Belmonte, our beloved city mayor, for a special message.
Hello, maraming uh, salamat kay Ma'am Girlie at kay Sir Leo. Palakpakan natin sila bilang guro ng ating palatuntunan. Isang pagbati rin po sa Schools Division Superintendent natin para sa akin at para sa inyo at para sa lahat. Siya po ang pinakamahusay na Schools Division Superintendent, hindi lang sa N C R, kundi sa buong Pilipinas, si Ma'am Carlene Sevilla. At kasama rin po natin ang hepe ng Education Affairs Unit. Siya po ang dahilan kung bakit napakaayos ngayon ang pagpapalakad natin sa ating pong mga paaralan. Dahil maganda po ang pakipag-ugnayan ng ating pong mga uh, mga paaralan, mga guro sa ating pong lungsod. Palakpakan natin Miss Marie Chris Veloso. Katuwang din natin ngayon si Miss Susan Baichong. At syempre, ang namumuno sa lahat ng mga magulang sa G P P A, at palakpakan natin, second termer na po siya, si Ginoong Fernan Gara. Isang pagbati rin po sa lahat ng mga magulang na narito ngayon. At uh, katulad ng binanggit ni Ma'am Carlene, syempre hindi magtatagumpay ang inyong mga anak kundi hindi, kung hindi dahil sa inyong pagmamahal, suporta, kalinga, at alam ko, labis-labis ang pamamalasakit ninyo para sa kanila na nagbunga naman sa kanilang magandang performance sa kanilang pag-aaral.
Yan, Mayor Joy Belmonte.
Palakpakan natin ang nanay at tatay natin. Kung wala si nanay at tatay, baka nandun sa M I C kasi sila ay uh, returning O F Ws o nasa ibang bansa. Ang mga guardians natin, mga lolo at lola, mga ate at kuya, mga tito at tita na gumabay sa atin sa ating paglalakbay sa pag-aaral. At higit sa lahat, isang taus-pusong pagbati sa inyo, ang ating mga outstanding students. Give yourselves a warm round of applause to our academics achievement uh, students, yung mga matataas ang mga grado, ang mga nakatanggap ng mga parangal.
Hmm. Yan ano mo, yung brightness mo. Brightness.
At syempre, sa mga Joy of Public Service awardees natin, really, when you talk about public service, you're really talking about leadership.
Para maliwanag. Hanapin mo yun. Sa akin kasi dito lang oh. Ano?
So the Joy of Public Service Award is a leadership award, no? And I would like to extend my heartfelt congratulations to all of you.
Ano cellphone mo, Vivo? Ah, dito, dito yan.
To all of you who achieved um, academic excellence, all I can say is remember, hindi lang ito tungkol sa medalya.
Mo yung brightness yan. Yan, follow mo.
Hindi lang ito tungkol sa uh, titulo na valedictorian, salutatorian, uh, honorable mention, uh, Dean's Lister, kung meron mang mga ganon klaseng titulo, it's not about the title.
Yan, para maliwanag. O yan, liwanag na.
It's about the values that you embodied as you went.